Okay mga boss, so ito yung ano, ito yung speaker na dinala ko dito nung nakaraan para sana sa birthday ng anak ko. Kaya lang hindi <laughs> hindi tumagal yung speaker. Napasarap ata ng pihit ng mga gumagamit. Una pong nasira dito yung dalawang Pioneer. Sayang nga itong Pioneer na to eh. Unang bumigay ngayon, uh, binili na lang ng hipag ko. Tapos bumili sila ng speaker na Pamaris ito. Hindi na ginamit to. So mag ano to, mga isa't kalahating taon pa lang dito sa pool nung nabili natin. May vlog sana to, kaya lang ito yung huling ginawa ko na nanakaw yung phone ko. Uh, ito yung ini-edit ko bago nawala yung bago nawala yung pinaka phone ko, kaya nagkaroon ako ng tatlong channel ngayon. So nawala yun, hindi ko na na-upload. May picture lang ako nito, hanapin ko na lang. May picture ako nito, then hindi ko na alam kung ano nangyari. So mga boss, ang ano dito ay amplifier ata. Hindi na daw tumutunog yung amplifier. Titingnan natin. Check upin natin. At saka mga boss, nilagyan ko to ng coating. Titingnan din natin yung coating natin kung effective ba talaga yung ano, uh, nilagyan natin ng electrical varnish. May mga ilaw pa to dati dito, wala na. Saka pinakakalawang na rin talaga oh. So isang taon pa lang, hindi siguro na-stock ng maayos ko yung storage. Pero ginagamit nila to eh. Nung ayos na ayos pa to lahat kung saan saan to nakakarating. So ngayon i-check natin yung speaker kahit bago. Uh, X K, X K four fifty, ten inches na ano, bass woofer. Ayan, four fifty watts daw yung rated power niya. Tingnan natin sa likod. Ito yung, ito yung likod niya. Check muna natin yung nahulog yung screwdriver ko. Ano nangyari dito sa ano ko? Naiwanan ng ano. Check natin. Check muna natin yung tawag dito. Mm-hmm. Tester natin kung okay yung speaker. So, matic good yung speaker mga boss. Kakalasin muna natin tong ano, pinaka-amp. So, ito yung likod niya mga boss. Ah, kinalawang na rin pala talaga yung board. Ah, yung ano, yung likod, yung board. Yung board kasi nakatingin ako dyan, oh. Flashlight natin. So far mukhang hindi naman, hindi naman kinalawang yung ano natin, oh.
Yung pyesa na nilagyan natin ng coating. Ay, meron pa rin, oh. Meron ba? Meron pa rin kinalawang, oh. May nakalusot. Hindi ata natamaan ng ano. Buksan natin. So, kalasin natin to mga boss. So, ito na yung ano, uh, ginawa natin dati sa ano. Tingnan natin yung mga nilagay natin. May ano to, may electrical varnish to. So far, hindi naman siya kinalawang dito. At ayun nga, dahil nagkaroon na siya ng kalawang, yung hindi lang nalagyan. Pero yung potentiometer natin, <clears throat> uh, naging safe kasi hindi naman ano, uh, hindi naman pinasok, nilagyan natin ng mga masking tape yan, no? Para masigurado. Kaya lang yung switch, oh, nagluloko na yung switch. Ewan ko kung ano nangyari dyan sa switch na yan, no? Yan. Tapos, dito naman sa ano, ewan ko lang kung pinasok din ng kalawang yung ano, yung power transistor niya sa relay. O power transistor. <laughs> Nakatingin kasi ako dito, yung mga transistor niya sa relay. Uh, kuha tayo ng saksakan mga boss. Uh, tingnan natin kung ano nangyari dito. Kung nagsiswitch pa ba yung relay o hindi na. Yan mga boss, uh, naka-ready na yung tester natin. Power on na natin. Tingnan natin ano nangyari dito. May power, ayan. Tingnan natin yung relay kung magsiswitch. Ayun, hindi nag-switch yung relay. <clears throat> Hindi nag-switch yung relay. Ngayon, ano bang i-check natin? Siguro i-check muna natin yung supply. Kung meron. Mukhang meron naman mga boss. Ito na tayo nag-tap sa capacitor. Okay, meron. Kabila.
Ha? Ay?
Ah, meron. Baliktad. Hindi kasi digital ang gamit natin. Ngayon,
Dili niya na uutakan
aalamin natin kung may D C out. So, saan tayo magti-test? Dito muna sa ano,
Daddy, malabas na ako.
sa emitter. Yan.
Ay, ko na sa tiyan. Dahil daddy, malabas na ako. Ano sa tiyan. Daddy,
Wala naman. Kabila. Wala naman. Siguro mas maganda i-test natin pag ano.
Papa niya sa papa niya. Ang mautak man.
Siguro mga boss, ha, i-pull out natin yung board para sigurado. Saglit lang. <clears throat> Okay mga boss, ito pala sitwasyon ng board na to. Uh, ang gagawin natin ay check muna natin dito sa ano, sa output niya, dalawang output. Kung may D C out, kung wala naman, uh, tingnan natin dito sa ano, sa pinaka ano, saglit lang. Una natin. Ayaw kasi mag-switch ng relay. Baka may D C out to.
Hmm, baba natin. Wala naman. Wala naman. So, ibig sabihin, may problema dito sa relay. Check natin yung relay mismo kung may supply. So, walang supply ang relay mga boss.
Tanggal pamangkin.
Walang supply ang relay. So, check natin yung ano, yung A C side ng relay.
Hindi ko nagsabi kanso.
Kung
Asa.
meron. Pa, saan ba ito papunta?
Nag-aasa pe?
<clears throat>
Meron man ang gusto mo.
Walang ano. Wala mga boss. Tanggalin ko nga yung tester ko. Baka nag-loose lang. So, check natin yung relay.
Basta may handa ka.
Ito tayo. Meron. Meron. Mali lang siguro ang pakadiin ko ng tester. Doon. Hindi siguro naka ano. O meron ay A C. Ito tayo sa D C. Meron. Ngayon, check natin nga uli yung ano. Yung speaker. Ah, merong D C out yung isang channel. Yan, yung isang channel may D C out. Ito. Ito, wala. So, sundan natin yan. Dito yan. Ito yung may D C out na part. Papunta yan dito sa baba. Sa baba. So, alamin natin dyan kung alin. Saglit lang mga boss. In-analyze ko muna mga boss para hindi tayo ano, magkamali. Ah, ito yung circuit na may D C out. Ito yung linya. Papunta yan dito. Yan. Takbo dito. Papunta dito sa mga transistor na to. So, itong hilera na to. Yan. Tapos tinignan natin yung base. Yung base agad ang trace natin dyan. Base, ayan. So, papunta siya dito. Ito yung, nahati kasi yan sa dalawa. Ito yung isang channel, ito yung isa. So, check upin natin to. Uh, pinaka the best dyan. Kakalasin ko talaga yung ano. Ah, uh, itong heatsink niya. Kailangan natin kalasin. Okay, kalasin ko muna. Saglit lang mga boss, cut na natin. Okay mga boss, uh, nabuksan na natin yung heatsink niya. Yan. So, hindi pala ligtas. May mga ilan talagang nalusutan tayo. Uh, kinalawang. Hindi siguro ito natamaan ng husto ng varnish. Pero yung iba naman, safe naman. Hindi naman gaanong kinalawang. So, ang gagawin dito ay try natin magpahanap ng pyesa. Pag hindi mayari, <laughs> takip. Ganitong problema sa probinsya kapag ano, walang ano. Nilagyan ko to mga boss ng electrical varnish ah. Siguro hindi lang talaga gaanon ka ano, ka-intensity yung coating ko. Sa susunod siguro pag transistor kakapalan ko talaga ng husto kasi yan no. Ah, kaya siya nagka-D C out kasi putol na yung paa. Yung iba, hindi naman kinalawang yung iba oh. Tiningnan ko isa-isa. Hindi naman. Eh, ito parang ano na din oh.
Kinalawang na din. Yun lang, try natin magpahanap ng pyesa dito. Pag wala, takip to. So, ayan mga boss, okay na to. Bali, ang nasira niya ay ito. Uh, lapit natin. Dalawang transistor, yan. Yun, yun lang ang nakita natin yung problema kaya nagka-D C out. Itong isa kasi, uh, malambot na. Malambot na yung paa, sinabay na natin pagpalit. Yung isa talaga putol. Okay na siya. Uh, play na natin. Ito yung speaker. So, takpan ko na mga boss, takpan ko na. Okay na yan.